So, sa pagsugpo o paano ba ma-prevent ang cervical cancer? There are three levels, no? Primary, secondary, and tertiary prevention, no? Ang una, sa primary prevention, it is good to know that meron na tayong bakuna para sa human papilloma virus, which causes almost all the cases of cervical cancer. Ang recommendation ng CDC ay ibigay ang bakunang ito sa lahat ng mga babae at lalaki from 9 to 26 years old. Pati lalaki kasi nga pwedeng mag-cause ang HPV ng penile cancer and genital warts, no? So, sinasuggest din na pati sila ay mabakunahan. And then, optional na yung pagbabakuna from 26 to 45 years old. Pero maaari pa rin kasi yung mga bakuna naman na lumabas against HPV, nag-study sila hanggang sa ganong edad at nakikita nila na maganda pa rin yung response.